Okay, before we go to Von, pagsaltahin ko na si Daniel kasi si Daniel ang nagsulat ng ating pelikula, no? Baka Daniel can share with us saan mo napulot or nahugot yung kwento ng Call Me Mother and what is it, without spoiling, all about?
What is it all about ba? <laughs> Parang siguro galing lang talaga siya sa idea namin na ano kaya yung next character na mae-excite kami kay Meme na i-represent niya yung normal na Filipino. Kasi from all her films naman, yun eh. Yun yung nag-resonate sa mga tao. Relatable talaga yung character ni Meme.
Correct.
So for this role, parang na-imagine namin, what if nanay si Meme? Tapos immediately nakakapit kami agad sa idea na yun.
Oo. Makes sense. Kasi binabalikan ko ngayon sa isip ko, Vice, lahat ng pelikula mo. You started as bestie, krung-krung in a merce, the beauty queen,
Best friend, kapatid, tiyahin, superhero, anak.
best friend, superhero. So pananay ka na. Ano next nito?
Tatay muna tayo, oo.
<laughs> Tayo na tayo.
Bago tayo maging lola, magiging tatay muna ako. Tapos tito, auntie.
Okay. So doon pala umikot, Daniel, no, yung inyong, parang nung nabuo niyo yung Call Me Mother, sa ano yung next na gusto niyo makita si Vice?
Yung next?
Hindi, doon. Parang gusto niyo siya na-visualize, no?
Yeah.
Okay, thank you very much. Von, sino next?
Yes, thank you so much, MJ. Ito naman.
Nakaka-proud ka, Von.
Thank you so much, Meme.
Diba? Kasi nakapag-scarf ka.
Yes. Umabot, kumasya.
That could have been very challenging.
Ito na nga, ang next set of questions ay manggagaling kay Kuya Alan Sancon of Stars Photog.
Oh, Alan is here!
A picture.
<laughs> Yeah, congratulations everyone. For sure, marami na excited after the success and tandem yun ni Direk dun sa And the Breadwinner Is ngayon, Call Me Mother.
Thank you.
So marami na namang mga kabataan yung nag-aabang what this all about. Pero talking about mother, di ba? Parang ano eh, pag mother na yung pinag-usapan, medyo mabigat or magaang or masaya, di ba? May mga experiences tayo sa mother natin. Yung question ko po, siguro to all the cast who wants to answer po, ano yung memorable experience nyo with your mother na hindi nyo po malilimutan in your entire life?
Okay, who wants to answer?
Si MC may sagot dyan.
MC.
<laughs> Ako yung ano, hindi ko makakalimutan sa mother ko. Very supportive kasi ng mother ko eh. Lahat ng kailangan ko dati, dati kasi may mga team, ano kami yung mga sa comedy bar, kunyari, o ngayong mga theme-theme.
Okay.
Theme.
So, pag kunyari kailangan ko ng fairy godmother ako, talagang siyang gumagawa lahat ng mga damit ko. Yun yung mga hindi ko makakalimutan sa mother ko.
Wow.
Very supportive sa pinili kong work.
Anybody else?
Ako medyo dramatic kasi I grew up na <laughs> alcoholic yung father ko. But I admire my mother so much. For me, siya yung hero ng family namin kasi talagang tumayo siyang tatay at nanay at saka never niyang nangaliwa or something or iniwan yung father namin. So I love her so much.
What a beautiful memory. Anybody else?
Ako po. Ako po.
Unforgettable or memorable experience?
Ako po.
Ay!
Si Lucas.
Ako po, every time pag may kailangan po ako, lagi po tinutulungan ni Mami. Pag may kailangan ng tubig, lagi siyang pumupunta. Tapos pag kailangan ko din mag-internalize na hindi ko nagagawa ng kasama si, ng kahit pagkasama si Tita Angie, natutulungan pa rin ako ni Mami po. Oh.
Grabe, no? The simple things, no, Lucas, no?
Opo. Oh.
Okay. Anybody else? Unforgettable memory?
Ako, yung tatay ko din kasi alcoholic. Araw-araw nakikita ko siya, uminom siya ng Green Cross. <laughs> Hindi,
Eto naman si... Kala ko, ano?
yung nanay ko naman, very supportive din yung nanay ko. So, siya talaga yung, nung nalaman niyang, bata pa lang ako, nalaman niyang bading ako, nung parang first year college ako, nalaman niyang bading ako. Tapos may sasali ako ng Miss Gay, tapos wala akong gown. Tapos siya may pinusuot siya sa aking gown. Tapos nung nalaman ng tatay ko, nag-away talaga sila, muntik silang maghiwalay. Kasi sa tatay ko yung pinasuot niya sa akin. <laughs> Set. <laughs>
Set.
Set pala to.
<laughs> Set dito yun eh.
Gig. Charot.
Oo eh.
Hindi. Most memorable, sa napakadaming memorable na karanasan ko sa nanay ko. Mabibigat, magagaan, nakakatuwa, masaya. Yung mabigat, dami kasing mabigat eh. Hindi ko makakalimutan, lagi ko naalala yun yung, nung napatay kasi yung tatay ko, tapos pinipilit ng nanay ko na, ito totoo na to.
Kasi naman, baka magjo-joke ka na naman eh.
<laughs> Oo. Nung napatay yung tatay ko, kasi pinatay yung tatay ko, binaril siya. Tapos pinipilit ng nanay ko na kumuha ng hustisya. Eh, walang-wala naman kami doon. Mahirap na mahirap kami nung panahon na yun. Nung araw-araw pumupunta kami sa City Hall, tapos hindi siya nakakatulog. Tapos ang dami-dami namin pinapaserox na papel. Ang dami namin hinihingan ng tulong para bigyan kami ng tulong. Hanggang sa pag nasa City Hall kami, pag may hearing, hindi nabubura sa utak ko yun kasi very traumatic. Yung nakikita ko tuwing may hearing, tuwing nasa City Hall kami, nakikita ko yung pumatay sa tatay ko. Tapos tinotraumatize kami lalo. Tinititigan kami ng nanay ko. Tapos yung nanay ko, yung sabi ko, hindi pa namin alam yung depression na salita, pero siguradong sigurado kung grabe ang depression ng nanay ko. Yung mukha na siyang addict sa payat. Pero every day, she made sure to go to church nang nakabelo. Hanggang ngayon, nanay ko pag nagsisimba nakabelo.
Yun yung mga mabibigat na alaala kong, yung mabigat na pagkakataong yun ng nanay ko na hinaharap niya, kasama niya ako, bit-bit niya ako sa City Hall kasi bata pa ako nun.
Ano yun eh, parang sobrang simple lang nung time na yun. Tapos chili, sobrang favorite ko pa yung chili nun ng Chowking. Yun yung hindi ko talaga makakalimutan. Kasi, ano siya, paulit-ulit yun. And ngayon na medyo tumanda na ako, parang I look back into those moments and sabi ko, grabe no, yung mga ganong memories talaga yung mga nagsistick sa'yo. Sobrang simple lang niya, pero masaya. Oo.
Ganon din kami ng nanay ko nung bata ako kasi kumakain kami sa McDo, ang saya-saya namin. Binanggit niya na yung brand, may mga ulam pa, may mga chili pa siyang binanggit na <laughs> talaga.
Sorry, sorry. Hindi.
Charot lang, charot lang, charot lang.
So bata pa lang mahilig ka na sa chicken.
Para naman buo yung kwento, di ba?
Kaya ka nga nakadilaw, di ba? <laughs> Thank you, Nads. Thank you, Alan. Von, next.
Yes, ang next set of questions naman ay manggagaling kay Chris Ramos from One Music PH.
Hello. Kay Meme and kay Nadine. Well documented naman na ano eh na parang selective, real selective kayo when it comes to choosing which projects to do. So ano yung meron sa film at sa kwento ng film na nag-convince sa inyo na kailangan yung gawin tong film na to?
Si Ate Vice. <laughs>
Ayun, ako talaga yung ano, yung factor kung ba't nag-yes siya agad.
Para sa akin, oo.
Kaya masarap sa pakiramdam ko. Nag-yes siya agad nung ako palang sinabing kasama niya. Ako naman, ang isa sa mga pinakamalaking dahilan kung ba't kailangan gawin ko itong pelikulang to kasi nasa kontrata kong gumawa ako ng pelikula ngayong taon.
Tama.
<laughs> Diba, hindi, maganda talaga yung pelikula. Gustong, hindi ko siya pwedeng tanggihan kasi matino siyang, makabuluhan siyang pelikula na ididirihe ulit ni Direk Jun Lana. Eh, ang laki-laki ng bilib at tiwala ko kay Direk Jun. Kaya pag sinabing magkasama kami ulit, parang si Nadine, wala pang konkretong konsepto. Go din ako kasi alam kong, I'm in good hands. I'm in very good hands. Tapos, ang ganda nung binuo nilang story eh. Yung mga writers ni Direk Jun kasi sila talaga yung bumuo nito at makabuluhan, personal din sa kanila. Personal din. Kaya mahalaga din sa akin na matrato ko ng maayos yung character ko kasi mahalaga sa kanilang mga buhay yung character at yung story ng character na piniplay ko dito. May wawa yung pelikula. Meron siyang magandang sinasabi. And at the same time, masaya ako na I am given another chance to To showcase yung iba ko pang kayang gawin na sa edad ko to, sa tagal ko na rin ang paggawa ng pelikula sa Metro Manila Film Festival, meron pa rin nahuhugot at ipinapakita si Direk Jun na bago sa mga kakayahan ko sa mga tao.
Ako naman, just to add on to that po, well, obviously, that's one of the reasons din po kung bakit talaga ako napao. But also, si Direk Jun kasi dapat magkakatrabaho po kami before. Tapos hindi natuloy. So, I think ang dami ding reasons why. But also, yun nga po gaya ng kinukwento ko kanina, nung binanggit sa akin na mom yung role ko, syempre medyo napaatras kaming lahat. Kasi nga, baka nga naman ma-typecast ako dun sa role na yun, mag-mature naman ako masyado. But then again, yung kwento din po kasi, it really sheds a light on motherhood and the different kinds of motherhood, kung paano maging nanay. Iba't iba din po kasi yan. And talaga namang, I feel like it'll start a conversation. So yun po, I think very important din talaga na magkaroon tayo ng ganitong klase ng material na maipalabas at makita ng mga tao. Kasi napakaganda din naman po talaga ng kwento.
Thank you.
Thank you po.
Thank you, Chris. Actually, gusto ko tanungin si Direk Jun, paano naging dynamics niyo ni Vice this time around? Kasi syempre, I could understand nung And the Breadwinner Is, medyo nagkakapaan pa kayo.
Yeah.
Pero this time, paano?
Definitely, I mean, everybody in the production, when we were doing it and during the post, everybody says that this is the best performance yet of Meme.
Better than And the Breadwinner.
Oh,
Better than Petrang Kabayo, I swear.
Layo na nung Petrang Kabayo, be.
I mean, the first few days pa lang talaga, in fact, sinabi ko na kay Meme, mas confident ka na ngayon.
Okay.
Of course, syempre, importante pa rin na maging uncomfortable ka, di ba? Para mas na-challenge ka.
Tama.
Pero kita mo, nararamdaman ko na na mas confident siya. But ang difference kasi dito, dun sa Breadwinner, mas kita mo yung vulnerability ng character kasi mas maraming moments that she's broken, she's alone. Well, with The Breadwinner, lagi siyang surrounded eh. And of course, that's scary to be alone and vulnerable on screen na mag-isa ka. Yun yung isang malaking pinagkaiba noon. And yun yung mga moments that kailangan namin pag-usapan yung character. Maraming moments na pag hinuhugot namin yung character, nakikita kong gaano kabigat para kay Mehmet. Natapos na yung take, hindi pa rin makahiwalay sa character kasi ganun kabigat yung dating sa kanya.
Alam mo na kung paano i-push yung buttons ni Meme, no?
Oo, pero ang ano lang, sa mga, kasi may mga eksena talagang mabibigat. Tapos syempre, pag artista ka, nasa camera ka, na i-release mo, di ba? Pero ikaw bilang <laughs> director, sila naka-release na, ikaw bit, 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 bit mo pa. Ang bigat. Feeling ko mas mabigat to, mas masaya to. So talagang mas level up talaga siya sa Breadwinner.
Vice, direct percentage, saya, lungkot, drama, comedy, ilan percent?
Parang 50-50.
Okay.
Parang 50-50. Siyempre, sisimulan na.
Ayoko pala para malaman niyo kung ano, kung kailan kayo tatawa. Tsaka, pero 50-50.
Sayang, madudulas na eh.
We made sure na tatawa at makukurot ang puso. This is a comedy movie with a big heart.
Okay. Sino sa mga cast members na nag-deliver ng saya at sino nag-deliver ng comedy?
Lahat sila, lahat. Yung mga PBB, sila nag-deliver ng aliw, ng saya, ng kulay dun sa boarding house.
Ng harutan.
Oo, ng harutan. Ayan, yung tamis-tamisan, ibig-ibigan, bata-bataan, busilak-busilakan.
Ay!
Ayan, yung dalawa. Ayan. Si Esnyr, si Shuvee, si MC, si Iya, lahat kahit si Miss Carmi.
Talaga?
Oo, nagbigay din dito. Nagbigay ng pasa sa mukha namin ni Iya. <laughs> Yun. Lahat nagbigay. Yun ang husay din talaga kay Direk Jun eh. Kahit ang laki ng ensemble, ang laking cast, daming artista, hindi siya yung pwedeng wala na to eh. Yung gano'n, nabibigyan niya ng ganap ang bawat isa. So nagningning silang lahat.
Okay, we move now to our next question for Iya, MC, and Esnyr. The film explores motherhood and chosen family. As part of the LGBT community, how has your perception of motherhood or family changed? Kakaloka yung tanong.
Yeah, and we were in school, when we were in school, we were taught that when you were asked in English, you should answer in English as well.
Esnyr, you go first.
I believe Mamu has it all. So you will answer this, Mamu.
Ah.
What's the question again?
How has the movie changed your perception of motherhood?
<laughs> I know MC can answer it. <laughs>
Well, as you should know, I prefer to be the first runner-up. <laughs>
<laughs> Akala ko sabihin mo, I think the writer can answer it.
Ikaw na, Esnyr, ang ganda-ganda ng tela ng suot mo.
Nakakatawa yung gusto niya. Personal up lang talaga ang inilalaban niya.
<laughs> Uy, ano na? Wala na napulot?
Esnyr, nasayang yung tela ng damit mo.
Umaasa ka talaga may mapupulot. <laughs> Ako nga, pinipilit ko lang may mapulot kay sa akin.
O di ba, nabago ba?
Syempre po, as part of the LGBTQIA+ community, syempre, nabago po nito yung perception talaga namin, lalo na po ako sa mother. Kasi mother comes in all forms at hindi lang po talaga siya sa isang gender. May iba-iba po tayong klaseng mother. We have Meme Vice, we have mother material sa bahay ni Kuya, si Mom. We have Mother Nature. So like, iba-iba po. Kaya, ayun. Yes, you will continue, Mom.
Ganda ng sagot ni Esnyr, ha?
Iya.
Kasi ako, nag-portray ako dati as mamu, di ba? Yung dati. So, ang perception ko about mother, sabi nga, tama nga yun, walang gender ang pagiging nanay. Pwede yung tatay maging nanay, or sino. Kaya ikaw, pwede ka rin maging nanay.
Ganda rin ang sagot. Ako, MC, ganda mo yan.
Basta marunong kang magmahal, pwede kang maging nanay. And I thank you.
Ganda! Short and sweet. Si Sweet. Speaking of short and sweet, Sweet.
Siyempre, yung motherhood is a responsibility. Ako, aminado naman ako. <clears throat> I'm a mother to many gay people, gay friends of mine, and in the past years, uma-attend ako ng mga workshop, nagbibigay ako ng workshop sa mga batang bakla, ng mga, I'm motivational speaker din nila ako. So, actually, ang aga kong naging mama, ang aga kong naabot ang mama status. As in, ngayon, papupunta ako sa mga gay clubs, may mga mas matanda sa akin, Mama Sweet na rin ang tawag sa akin. So, ang feeling ko, ang pagiging mother is really a big responsibility. Madaming pwedeng tawaging nanay, pero responsable ba yung tao na yon? So, and part of that responsibility, nasabi nga ni ano na, dapat marunong ka magmahal. But other than that, madaling magmahal, pero responsibilidad mo rin na bigyan ng magandang future yung mga ginagawa mong anak-anakan or yung tunay mong anak for that matter, or yung tinuturing mong anak, whether biological or in paper lang. Responsibility is really very important. Thank you.
Love it. Okay. Next, Von, meron ka ba magtatanong dyan? Wala na. Okay, let me proceed with the questions given here. For Vice, gaano ka ka-involved sa creative process ng movie mula kay Jay ng Certified Kapamilya?
Bilang pakialameran man ako ever <laughs> since. Hindi, kasi ganun kami ni Direk Jun eh. Nasimulan namin ng ganun. Sa unang meeting pa lang, magkasama na kami. Magkasama na kami. Pareho kami nag-iisip kung ano yung... Pareho kaming kasama ng writers, ng buong team, kung anong magandang concept, sa cast, kanya-kanya kaming batuhan, sa title, kahit ngayon Breadwinner, may chat group pa kami. Botohan yun, yung ganun. Pati sa script, sa lahat eh. Si Direk Jun, he not only decides for himself, he always asks. He always asks and masarap sa pakiramdam na lagi niya akong tinatanong. Hinihinga niya ako ng opinion, hinihinga niya ako ng view kung yun, hindi namin pinapabayaan ng isa't isa. Pag meron din akong pakiwari ko ay, Direk, parang pwedeng ganito. Malaya akong sabihin ko sa kanya yon. Hanggang sa pag-edit ng main pic, yung ganon. Ito kasi, last year, binulaga nila ako, ayaw nilang ipanood sa akin ng main pic.
Gusto nila, papapanood ko siya sa araw mismo ng December 25. Walang pa-preview. Walang ganon. Gusto nilang biglain ako. Pero ito, sinama nila ako dun sa pagdi-decide kung paano ilalatag yung main pic. Yung unang edit pa lang, pinapakita na nila sa akin, tinatanong nila sa akin, "Vice, kamusta? Anong pakiramdam mo rito? Anong gusto mo? May gusto kang idagdag? May gusto kang tanggalin?" Hanggang sa nabuo yung final edit ng main pic, sinama nila ako.
You're part of it from start to end. Di ba? Uy, yung Disneyland ba, pinasara nyo?
Oo, pinasara din, no? Pinasara. Nandun kami, binigyan kami ng time exclusively for us. Tapos, isinabay kami sa nandun yung tao.
Right.
Tapos, binigyan ulit kami ng oras na para sa amin lang. Tapos hanggang sa nagsara siya, nandoon kami.
Ganda. Lucas, kamusta yung experience sa Disneyland?
Maganda po. Sobrang ganda.
Nakita mo sila Mickey Mouse?
Opo, lahat po ng characters.
Ah, ang saya. Ilang days kayo nag-shoot sa Hong Kong?
Parang one whole day ako, pero sila, parang 2 days silang.
At saka hindi lang namin basta ginamit yung Disneyland as a location. I mean, we had the Fab Five. I mean, hindi biro na makuha sina Mickey Mouse, Mickey, Minnie, Donald Duck, Daisy, and Goofy.
Mickey, Minnie, Daisy, Goofy.
For you to be able to get, para silang superstars na bibigyan kayo ng certain number of time. And to be able to get that, parang nakikipagtrabaho talaga sa superstars. And I have to credit talaga na si Percy had connections with Disney. Na talagang, hindi, kasi he
Percy, sinong connection mo sa Disney?
Si Mickey talaga, ka-text ni Direk Percy.
used to work at Disney. So nagamit talaga namin yung connection niya.
Ah.
Kaya nagawa namin yun. Kaya, nung kinukuha namin yun, naiyak ako. <laughs> Yung sumasayaw sila kasama sina Mickey Mouse, naiyak talaga.
Grabe. Kala namin green screen ba yan? Hindi.
Hindi, hindi talaga.
In-achieve talaga ang Disneyland.
At may oras na binigay sa amin, you have to shoot that in 15 minutes. At nagawa naman namin.
Pati yung pa-fireworks, binigyan nila kami ng magandang pwesto para ma-shoot namin yung fireworks dun sa gabi. Oo. Nagpa-reinforce pa sila sa Bocaue ng mga paputok nun para lang sa eksenang ito talaga.
Ay, grabe. Meron naman silang sarili. Ito naman.
Oo, naglagay pa sila ng mga goodbye bakla ng mga paputok doon na ano. <laughs>
Pinoy na Pinoy eh, no? Goodbye, bakla.
Nakaka-proud kasi we are the first movie in Asia na pinayagang mag-shoot sa Disneyland and the third in the whole world.
Uy, totoo ba? Wow, congratulations. What a feat for Call Me Mother.